Mga idol, mag-slice naman tayo ng liempo. Gamit natin ng flavor na tip, Dickinson, no? Napaka-smooth talaga gamitin mga katadtad. Tingnan nyo naman mga katadtad ang slice, oh. Napakalinis, no? At hindi lang mga katadtad, ah, ah, baka isipin nyo, sinusundan ko lang yung layer ng buto. Ay, nakatatad, nakatalilis yan sa buto. At kitang kita yan, tinatamaan yung buto natin. Ah. Ganyan tayo mag-slice ng liempo. Ah, hindi tayo katulad ng iba na sinusundan lang itong buto, no? Yung pinakapagitan ng buto. Uh, pag gano'n kasi mga katadtad, mas maganda tingnan pag nakatalilis tayo sa buto, hindi tayo sumusunod sa layer ng buto na mga katadtad. Ganun tayo mag-slice ng liempo para dagdag ganda ba ng uh, tsura. Ayan mga katadtad, ah. Ayan. Ganun ka-quality talaga itong Dickinson natin, no? Hindi man lang nagkakagalos yung talim niya pagdating sa buto. Kaya yan, sa mga gusto mag-avail, no? P M nyo lang F D M Quality Trading, napakaganda quality. Good morning. Oh.